Guys, ituturo ko sa inyo ngayon kung paano ko na-claim yung aking lump sum kahit twenty days lang yung bakasyon ko sa Pilipinas. Ako yung nag-process ng sarili ko. Ano yung mga requirements na kailangan, tapos paano ko ginawa. Ako si JanKun, dating trainee dito sa Japan, ngayon S S W na. So kapag trainee ka dito sa Japan ay kailangan mong magbayad ng tax, which is makiklaim mo din naman. So umabot ng five years yung aking lump sum na hindi ko na-claim. Nung una, three years ko as trainee, tapos nung pagbalik ko, pagkatapos ng trainee, which is yung two years na sanggo. So after matapos ko yung five years, umuwi ako sa Pilipinas ulit, tsaka ko palang pinarases yung aking lump sum. Dalawang bagay na ginawa ko dito sa Japan bago ako umuwi. Una, kinlose ko yung dalawang bank account ko dito sa Japan, which is yung savings bank ko tapos yung cash card kung saan ginagamit namin kapag nagsusweldo. Pangalawa, nag-exit ako sa munisipyo. Importante na gawin mo yan kung magkiklaim ka ng lump sum mo. Kasi pag hindi mo ginawa yan, matitrace nila na may address ka pa dito sa Japan, hindi nila ipaprocess yung claim na lump sum mo. Dalawang bagay na ginawa ko bago ako umuwi sa Pilipinas. Tapos bago ako umuwi, dala-dala ko na itong form na ganito. Makukuha mo to sa website ng Nenkin or yung pension. Andito yung website niyan, w w w dot nenkin dot go dot j p. Pag meron ka ng ganitong na-print na form, dito mo malalaman kung ano yung mga documents na kailangan mong ipasa. Apat lang yung pinaka-importante dito. Una, yung passport, pangalan mo, tsaka yung pirma doon sa harap mismo, yung may details. Pangalawa, documents na magpapakita na wala ka ng address dito sa Japan. Pangatlo, yung details ng bangko mo sa Pilipinas. Apat, yung blue book na tinatawag. Nandun nakalagay yung pension number mo. Pag nabasa mo to dito, nandito nakalagay kung ano yung mga kailangan mong gawin, kung ano yung mga kailangan mong ipasa. Kapag hawak mo na yung form na na-print mo, makikita mo doon sa bandang dulo ng page yung pinaka-importante tulad nito na form na doon ka magpi-fill up ng details mo. Lahat. Siguraduhin mo na huwag kang magkakamali mag-fill up nito. Kapag okay ka na dyan, eto na yung ginawa kong process sa Pilipinas. Una, pumunta ako sa bangko. Kailangan meron kang bank account. Tapos hihingi ka doon ng stamp or certificate letter katunayan na meron kang bank account sa kanila. Ilalagay doon sa certificate na galing sa bangko, pangalan mo, account number mo, saka yung address ng bangko. Kung malapit ka sa bangko mo, within thirty minutes to one hour, kayang-kaya mong gawin yan.
Pangalawa, ang ginawa ko, yung exit ko dito sa airport ng Japan ay sinerox ko. Kasama yung pagdating mo, arrival mo sa Pilipinas. Kasama yung residence card mo na may butas na. Isi-xerox mo yon back to back. Bago naman ako umuwi guys, ay dala-dala ko na yung luma kong residence card. Yung may butas na. Dala ko na rin yung bago. Isi-xerox mo lang yon back to back kasi kasama yon sa ipapasa mo. Kapag nakompleto mo na lahat ng requirements, tapos nakapag-fill up ka na dito sa form nila, kailangan mo nang ipadala. Ikaw na lang bahala kung saan courier mo ipapadala. Pwede yung L B C, pwede yung D H L. Ang pinili ko, D H L. Ang address na papadalhan mo ay kasama na dito sa form na pinrint mo. Gugupitin mo na lang. Safe naman ang mga courier dahil nagte-text naman sila kung nasa na yung pinadala mo. Nagpadala ako ng Lunes pero dumating siya sa Japan ng Martes ng hapon. So mamomonitor mo kung nasa na yung documents na pinadala mo, kung na-receive na o hindi pa. Nung na-receive ko yung text ng D H L na na-receive na doon sa pension service yung mga document na pinadala ko, medyo safe naman na ako. Dahil nga twenty days lang ang bakasyon ko sa Pilipinas, umalis ako na hindi pa dumadating yung lump sum ko. Pagdating ko sa Japan, ay dumating na lang sa bahay ko yung sobre kasama yung blue book na katulad nito. Bali, inabot lang ng apat na buwan yung paghihintay ko nito. Kasi nag-process ako ng January, dumating siya dito sa bahay first week ng June. Kapag dumating na sa inyo yung ganitong sobre, tingnan nyo yung loob. Ito yung sinasabi kong blue book kanina. Andito nakalagay yung number ng pension mo. Tapos, kasama na yan yung mga resibo kung magkano yung dumating na pera sa account mo. Kapag dumating na yung sobre na to, check mo na yung account mo, matik. Nandun na yun. Kung nakatulong sa iyo yung aking video, please hit the like button and subscribe to my channel. Thank you!